Para kang hindi Boy Scout bro, hindi ka na marunong magpaapoy.
Ah. Oh my goodness, sakit mo dito.
Yun.
Yun. Lakas ng apoy.
Bro.
Nyara bro. Ang isa ko kadali bro.
Mangisa ka bro.
Sana walang matira sa katawan nito.
So yun. <coughs> Ayun.
Ayun.
Yun guys.
Lumakas na yung ano, yung apoy
Sigurado sunog yan.
Siguradong walang matirang katawan nito mga idol.
Tapos na bro.
Tapos ka na mag ano bro.
Ha, galit na. Alam niyan, ano, nilapitan natin yung...
La!
Yun, umapoy! Umapoy yung katawan.
Yun.
Ay, yung kalahati ng manananggal. Parang galit na, parang galit. Tingnan niyo, tingnan niyo.
La, yun oh.
Yun, yun.
Tingnan yung mananggal.
Tingnan nyo sa likod nyo.
Tingnan mo, tingnan yung mananggal.
Sa taas. Nagagalit naman yung ano.
Nagagalit naman siya. Ito ano, yung manananggal dahil dito sa kanilang
Ingat, ingat.
Tingnan sa taas, sa taas, sa taas, sa taas.
tinitirahan, nagpapita nakatira dito mga
Tingnan sa taas.
Ito pala yung tirahan.
kaidol.
Tingnan sa taas.
Kaya
Sa taas, sa taas. Tingnan nyo.
Ano?
Yun oh. Yun, yun.
La! La!
Galit na galit na yun.
Yun, ayun oh.
Ayun oh.
Galit na yung aswang.
Wala talaga.
ayun, sunog na yung ano mga kaidol. Yung kalahati ng ano.
Di pa no?
Oh, huwag mong lumiwa mo kumpiyansa kasi yung manananggal.
Ito ngayon.
Sa likod ha, sa likod ha.
Sa likod mo.
Sa likod dito.
Ito talaga yung orasyon.
La. Yan mga kaidol po no ay ano, yung nadali po natin yung aswang ay susunugin po natin no.
So yun mga kalods no, yung nadali namin na aswang at hindi po talaga namin napigilan mga kalods at nanagalitan po natin no.
So pasensya na po kayo no na ano kasi nasugatan na po nasugatan po tayo kaya nahiganti po tayo no.
So susunugin na lang talaga ni ano.
So ayan.
So susunugin na lang po talaga namin no, para hindi na yun
Kami kasi
Shout muna kay Miss Pretty Woman no.
mabuhay ng mga kasama niya, baka kunin ng kasama niya at bubuhayin no.
Ma'am Janet Lumdum, Ma'am Marjula Abong, Ma'am Ludinia Picato,
So yan, yun na po yung magsusunog.
Ma'am Sandra Janida, Ma'am Nivas 15, Ma'am Emily Nabusabon, shout out po.
Yan, nasa ilalim na po ng katawan niya. So yun mga kalods, no, bago muna, shout out po muna Miss Pretty Woman, Miss Aklanon, Ate Sita Lihon, Ate Janet Lumdom, Ate Rebecca Yang, Ate Dalin Choi, kay Ma'am Marilo Malia, kay Ma'am Marjula Abong, at Ma'am Silva, Evelyn Silva no, dyan sa DC ko, kay Ma'am Esperanza Gado yan, shout out.
At Ma'am Rabis Lutan, Ma'am Connie Passion, Ma'am Adelpa, Ma'am Reyes, Ma'am Malumalia, Ma'am Asda Salibay, si Ate Dalinsoy, shout out po. O kay
Kay Ma'am Ming Tanaka, yun, shout out no.
sino pa? Si Ma'am Gina Pariti, shout out po.
Kay yun, si Ma'am Grace Villegas, yun, shout out.
Ma'am Helen Sipat, shout out po. Sa lahat ng member ko sa GC, lalo na po sa mga subscriber ko, mga viewers ko, shout out no. Sa mga silent viewer ko.
Ma'am Maria Flor Candido Villegas, yun, shout out.
Ayan, samahan niyo tukasin ang katotohanan sa dilim at panoorin niyo yung susunugin po namin yung aswang.
Kay Jose Saldi Amoroso. At ano,
So yun mga kadol, sinunog na po namin to no.
so guys, sinunog na po namin no.
Kaya
Tapos ka na dyan.
Bro, huwag kang umiyak bro.
dito ka, dito ka. Jerry.
Dito ako.
So yan.
Bakit ang bagal ba?
<laughs> Bakit ang bagal niya, Pilimon? Parang ayaw sumunog eh.
Parang ayaw yung umapoy ah. Parang hindi tanggap ng ano.
Ayun, kamera mo bro, wag, ano bro.
Ha?
Papuyin mo. Ingat ka, baka buhay pa yan.
Parang ayaw bro eh.
Yung panggatong natin bro, basa.
Kawawa naman yan.
Kawawa talaga yan. Kaso, ano? Kawawa rin yung mga biktima.
Sinaktan kasi niya kasama natin.
Patay yung ano bro, yung apoy.
Yan ang bagay sa kanya.
Parang buhay pa yun bro ah. Ayaw yung tanggapin na ano, sunugin siya.
Okay. So yan guys, no? Biglang namatay.
Yung mga
Mang Kiting, anong ginagawa mo, Kiting?
Parang may ano.
Ayun.
Kuha ng kumuha sa mangkiting ng ano,
Ah.
kung ano
Yan,
ng
kang
para marami.
saging para lumakas yung apoy.
para marami yung apoy niya.
Hindi na mamamatay ang apoy.
Dahon ng bani. Ay, hindi pala. Dahon na laya.
Ayan, dito tayo matatagalan. Masid-masid guys, paligid ha. Baka nandyan yung ano. Grabe yung camera ko, oh, ang blurred.
So ayun, namatay na.
Tapos ito kay Mang Kiting, ang tinaw.
Yan mga kadimon, umapoy na.
Para kang hindi Boy Scout bro, hindi ka na marunong magpaapoy.
Ha? Oh my goodness, sakit na dito.
Umuusok na.
Yun.
Ayun. Lakas na yung apoy.
Bro.
Nyara bro. Ang isa ko kadali bro.
Nangisa ka bro.
Sana walang matira sa katawan nito.
So yun. Ayun.
Ayun.
Yun guys.
Bila yun.
Lumakas na yung ano, yung apoy ng
Lakas na yung apoy.
Sigurado, sunog yan.
siguradong walang matirang katawan nito mga idol.
Tapos na bro.
Tapos ka na mag, ano bro.
Oh Jerry, ingat kayo Jerry ha. Baka mayroong ano dyan. So tara bro. Iwan natin yan.
So yun guys, no, iwan namin yan.
So yun mga kadol. La!
Patuloy kami. Yun.
La!
Ayun mga idol, oh.
Yung gigit bro.
Ayun, ano?
Ah, mananggal bro, mananggal bro.
Mga idol, parang may nagagalit mga idol, sinunog namin yung katawan sa aso mga idol.
La!
Yun guys.
Mananggal bro.
So ayun mga idol, no, natapos na namin sunugin yung katawan ng ano, ng
Patuloy kami guys, no. Yun.
Galit na galit yung aswang.
Sunog talaga.
Ano?
aswang mga idol, no? So meron namang narinig kami na pakpak ng
May
Yun na, ano,
manananggal mga idol.
manananggal na.
natakot yan sa ano bro. Parang nagalit yan sa apoy bro.
Tara bro, tara bro. La bro.
Ayun. Ayun bro, tawo, tawo.
Risa tayo dito.
La. Parang kasama talaga nila yung ano, yung la, la, la bro.
Parang nagkakampihan sila.
Nasa taas bro.
Kasama sila.
La. Sabi.
May ano, may narinig ba idol? May ano pa doon ah?
Yung galit-galit po sa atin po yung ano, yung manananggal po no.
Aswang?
Yung kasama po sa mananggal at galit rin, yung aswang. Kasi nadali po natin isa.
So yun guys, no.
La. Bro, ingat bro, ingat bro.
Diyan sa taas, bro.
May sumusunod sa atin, bro ah.
Meron pa talagang naririnig nila ang pakpak ng manananggal. Para naglilipad.
La.
Dito banda yun.
Grabe yan, bro ah.
Tuloy tayo bro, tuloy tayo bro. Tuloy tayo bro.
Huwag mo pansinin, huwag pansinin. Tuloy, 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 tuloy.
Ano lang yan bro?
Habulin po natin yung isa. Yung kasama nila.
Baka nandito katawan yan bro. Natatakot ng ano, natatakot ng apoy.
La, sumusunod talaga, bro.
Sa atin yung ano yun.
Ingat kayo, ingat kayo.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Ingat kayo ha.
Hindi yan makagalaw sa atin. La, la, la.
Yun yun oh.
La, bakit bro?
Ano to, tumakbo bro.
Ha? Ingat ka dyan, bro.
Ingat kayo, ingat kayo. Huwag muna kayong padlos-dalos ha.
Ay, manananggal pa.
Ayun guys oh. Tumakbo doon.
La.
Parang hindi ko na video bro.
Nandito lang yung
Hala, la, la, la.
Parang sumusunod yung ano yung
Dito na naman oh. Dito, maraming kahoy. Masasangit talaga siya dito ron. Ha?
Yan, gumagalaw talaga, bro.
Huwag kayong lumabas sa mga, huwag kayong lumabas sa puno mga bro ah.
Gumagalaw bro, gumagalaw.
Laka, delikado to ah.
Kayo bro, maano kayo,
Yan, gumagalaw, bro.
kayo ng manananggal. Dito lang kayo sa ilalim ng puno.
Grabe to.
Grabe yan guys oh.
Yun bro. Yung ano bro, nakita pa tayo yung apoy bro. Yung sinunog natin yung katawan bro.
Mabalikan natin yan mamaya bro.
Wala na bro, abo na, abo na yan bro.
Abo na yan mamaya.
Grabe to.
So yun guys, balik guys.
So yan, tahimik na po yung boses po ng mananggal mga kadol.
May kasama Kasama po yun tapos habulin po namin.
So yan.
So ito guys ay hindi ko magamit no kasi muduko man siya.
Oy bro, bakit dyan ka dumadaan? Bro ko siya.
Maana siya oh.
O tapos mabali po.
Tura sa yuta ang kuan, tura sa yuta ang kamera. Maglisod man ko.
Maglisod. Okay ra magbiyahe ta bro.
So sa motor to magagamit siguro to.
Tayo na nakabahan
Siguro ayos na.
Ingat ha, kaya bilang tahimik na po yung ano, yung mananggal. Mahina na po talaga yung flashlight po natin. Kaya
Sa akin din bro, mahina din yung flashlight ko.
mag-ingat tayo.
Hindi na charge to.
Yan, tahimik na po talaga. Baka alam niya bro, na hinabol po natin yung kasama niya bro.
Manananggal at ano yan dito bro.
Aswang.
Aswang. Ingat kayo.
Parang nagkakampihan sila dito ah.
Kanina aswang lang yung mga boses kanina eh.
Oo nga eh.
Parang isa lang yung ano, yung tinitirahan nila dito.
Ngayon manananggal na naman.
Hindi mo, ingat ka dyan.
Parang galit talaga yung aswang na sinunog po natin yung katawan.
Ay, naaabangan tayo.
Mahina na yung flashlight ko, bro.
Ha?
Mahina na yung flashlight ko. Hindi kasi ito na full charge eh.
Sa akin din bro. Hindi ito na ano.
Buti pa yung flashlight ko, ano? Pilimon, no?
Pilimon.
Yung lakas.
Kumbo yan eh.
Ha?
Kumbo yan.
Yung Pilimon?
Oh.
Grabe.
Grabe to bro. Lah. Ay! Ay! Kuratan ako eh. Oh, orasyon.
Orasyon. Orasyonan mo, Mangkiting.
Bro, sige.
Atras ka dyan, Pilimon.
Dalawa tayo.
Atras ka dyan, Pilimon. Ah, yun mga kaidol, no,
Lah to.
Ayun, nanghina bro.
Nanghina bro. Hala bro.
Ano yan sa unahan bro?
Kita niyo ba yun, bro?
Merong itim.
Pero walang ano bro, hindi makita ng kamera ko bro.
Yun, yun. Yung pinuntahan niya.
Nandito, baka nandito yung ano.
Tingnan natin sa
Ito yung ano, ito yung katawan ng manananggal. Ay, ito yung ano, yung hindi katawan ng manananggal. Ito yung ano, kalahati ng
Kalahati ng mananggal.
Parang ano, sinusuportahan niya.
Lay, lapit tayo, lapit tayo, lapit tayo.
Parang nagkakapihan talaga siya dito.
May kubo pala dito bro.
Hala!
Ay, ito pala yung ano yun, bro. Yung titirahan nila na ano, kubo.
Baka tirahan to nila bro.
Ah, baka ito yung bahay.
Baka tirahan to nila bro.
Mga kaidol, no?
Ito yung tinitirahan nila.
May kubo bro. Ingat kayo ha, baka nasa taas ang ano. Nasa taas ang
Ah, nandito yung manananggal.
ano yan?
Lah.
Yung kaputol.
Nasa taas, nasa taas, nasa taas. Nasa taas. Lah.
Yun, yun.
Dito banda.
Hanapin niyo, hanapin niyo. Taas. Nandito lang yan.
Oh my goodness talaga to. Ingat ha, ingat ha, ingat ha. Ingat po, mga kaidol. Bakuran mo, Tatsuki.
Huwag kayong lalabas sa ilalim ng mga puno, mga bro, ha.
Tingnan natin ang bahay ko bro.
Okay, no? Huwag kayong lalabas.
Takot na takot talaga ako.
Para hindi kayo makuha ng ano, manananggal.
Dito kayo sa pato sa bahay mo, bahay, bahay.
Ikutan niyo ba, ikutan niyo ba? Baka nandito yung katawan.
Ikutan, ikot, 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 ikutan. Ikot, ikot. Ingat kayo, ingat kayo kay baka marami pong mga ano diyan. Ay!
Ay, ay! Nakakatakot.
Ano yun? Sige, pasukin mo bro.
Baka nandito.
Hay! Ano yun?
Ano yan?
Ha?
May sako yan. Ayun.
Malayo na.
Malayo na, nagpapalayo na.
Bro, bro, bro.
Ano? Ano to bro?
Tingnan niyo ang ano bro, yung ano bro. Oo. Katawan bro, katawan bro.
Wala dito.
Tingnan mo yung Ang kalat-kalat.
Bro, ano yan bro?
Baka ano, Yan bro.
Ano bro yun? Sunugin natin yung ano bro.
Yung bahay.
Yung katawan. Yung kalahati po na ano.
Yung kalahati, asan na?
May dala ba?
Nandito pa bro.
May dala ka ba yung ating mga bro?
Wala kasi bro. Orasyon natin bro. Sunugin natin bro.
Ito yung ano guys.
Nandito pala yung
Dito ka bro, lapit tayo bro.
Di ba?
Asin bro, asin muna bro.
Yung asin natin.
Hala.
Hala. Orasyon natin, orasyon natin.
Orasyon na lang.
Orasyon natin.
Orasyon na lang.
Atras sa'yo, atras sa'yo. Kunti.
Sige kayo ha, baka yung katawan ha.
Sige, sige.
Ano yun?
Hala. Parang nasa taas mo yung mananggal.
Nasa taas talaga yun.
Nandito yun. Ah, galit na. Alam niyan, ano, lapitan natin yung...
La!
La! La! Umaapoy! Umaapoy yung katawan. Ay, yung kalahati ng manananggal. Parang galit na, parang galit.
La, yun oh. Tingnan yung mananggal.
Sa likod nyo.
Tingnan nyo, tingnan yung mananggal.
Sa taas. Nagagalit naman yung ano.
Dahil dito sa kanilang Dito sa kanilang tinitirahan.
Tingnan sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Tingnan sa taas.
Tingnan sa taas.
Sa taas, sa taas. Tingnan nyo. Yun oh. Yun, yun.
La! La!
Galit na galit na yun.
Yun, ayun oh.
Yun oh.
Galit na yung aswang.
Wala talaga.
Sunog na, sunog na yung ano mga kaidol. Yung kalahati ng ano.
Oh, huwag mong lumiwa mo kumpiyansa kasi yung manananggal.
Sa likod ha, sa likod ha.
Sa likod mo.
Sa likod dito.
La. Parang nalaglag yan bro ah. La. Uy. Bro, ingat ka bro ha. Tara bro. Balikan tayo ni bukas o ngayon ba? Patuloy tayo.
Bukas na lang siguro.
Timon.
Ayan, delikado na.
Sige.
Malalim na yung gabi. Oh my
So yun mga kadol, no, ay nasunog po natin yung kalahati ng mananggal. At saka sobrang galit po talaga sa amin. Kaya ano yun, nadali po natin yun, patay na ano yun. Wala na yun pong mananggal talaga. So sana po ay ano, ay patuloy po o ano ba, anong touch kayo ngayon. So ito na ha, dito na po patuloy yung video namin po at abangan pong karugtong ito. Ayan, tagumpay naman tayo no. So yan.